Able to execute several projects at the same time? Halimbawa, sa isang taon, eh, sampu ang inyong pinagagawa, ginagawa. Pwede ba yon?
Ah, yes po, Your Honor.
Okay. Sabihin na lang natin sampu ang projects nyo in twenty twenty-four. Ilan pong technical people ang hawak ninyo to dedicate them sa sampung projects which you are executing all at the same time?
We have several people po, technical people.
I'm not talking about several people. I'm talking about technical people and technical equipment. Each project must have dedicated.
Grabe, nakakaawa na talaga ang Pilipinas. Itong mga kontraktor na to, hindi kailangan lumabas ng bansa. Tapos, binibigay sa kanila ng gobyerno yung bilyong-bilyong pondo para sa mga projects na hindi man lang makasagot kung ano yung accurate na bilang ng tao na meron sila para tapusin yung mga projects. Samantalang kami mga O F W, lalabas kami ng bansa, bago kami makalabas ng bansa, kailangan makasagot kami accurate sa mga interview para magpakahirap, kumita ng pera na iaambag sa pondo ng Pilipinas kasi kailangan namin magpadala sa pamilya namin. Grabe, ganito nakakahabag ang Pilipinas na ngayon.